Pare, yung asawa ko. Sofia?
Hello? Hello, Rico?
Sofia, buti nakatawag ka.
Rico, huwag mo na akong tawagin, Sofia. Alam ko na ang lahat. Alam ko na na ako si Maricar.
<sighs> Maricar, at last. Alam mo na na ikaw ang asawa ko.
Oo. Naaalala ko na lahat, Rico.
Nasaan ka?
Hindi ko alam kung nasan ako eh. Dinala ko ni Earl sa malayong-malayong isla.
Sige, sige. Hahanapin kita. Pupuntahan kita dyan.
O sige, Rico, mag-iingat ka, ha?
Sige.
Ma'am? Ano pong ginagawa niyo rito?
Anton, narinig ko yung pag-uusap niyo ni Earl kanina. Lahat ng sinabi niya sa'yo, hindi totoo lahat ng yon.
Ano pong ibig mong sabihin?
Yung lalaking sinabi mong nagpunta dito na hinahanap ako, siya talaga ang asawa ko. Nagpunta siya dito para bawiin ako kay Earl.
Pero ma'am, ang sabi po ni Sir Earl, yun daw ang baliw eh.
Hindi, hindi, maniwala ka sa akin. Pinapasakay ka lang niyan dahil ang totoo niyan, si Earl ang may diferensya sa utak. Hindi siya nagsasabi ng totoo, maniwala ka sa akin. Itong mukhang to. Hindi to akin, niretoke lang to ni Earl. Ginawa niya akong ibang tao.
Pero ma'am, parang mahirap at ang paniwalaan yun. Napakabait ni Sir Earl eh. Eh kanina nga, pinasalamatan pa niya ako dahil pinagtakpan ko kayo na nagtatago kayo dito eh.
Alam ko, alam ko, Anton, makinig ka sa akin. Ganon din lang pagkilala ko sa kanya, pero hindi totoo lahat ng yun. Masamang tao si Earl, demonyo siya. Alam mo ba kung anong ginawa niya kay Manang? Pinutulan niya ng dila para hindi na makapagsalita. Yung driver namin sa Manila, pinatay niya. Ngayon, kung hindi mo ako tutulungan tumakas dito, ako na siguro yung isusunod niya. Kaya parang awa mo na, Anton. Parang awa mo na, tulungan mo akong makaalis dito.